Okay, so itong si kana ay pwede natin siya i-i'rab ng apat na beses at magkakaiba ang uh, uri o di kaya uh, tarika o ways. Okay? Pwede natin i-i'rab itong si kana ng apat na beses pero magkakaiba ang kanyang ways of i'rab. Okay, apat na beses. So magsimula tayo sa una. Ang standard na i'rab ng kana na kung saan ating uh, sinusundan sa ating kitab ay yung kana talibu mujtahidan. Kana talibu mujtahidan. Okay? Ito ay fi'l nakis. Ano siya i'rab? Ito ay fi'l nakis. So sa mga nakapanood po ng ating previous discussion, alam na kung paano i-i'rab itong si kana talibu mujtahidan. Kana ay fi'lun nakis mabni ala al-fatha. Itong si talib ay ismu kana marfu wa alamatu raf'ihi ad-damma. Okay, ismu kana ito siya. At itong si mujtahidan naman ay siya yung khabar kana mansub wa alamatu nasbihi al-fatha zahir ala akhirih. So iyan yung unang style or way ng pag-i'rab sa kana, yung standard form niya. Ngayon, proceed tayo sa pangalawang beses ng pag-i'rab ng kana. Kaya ito yung pangalawang uri sa pag-i'rab ng kana. So again, ito ay na-discuss na natin sa ating uh, previous na talakayan na kung saan na-upload natin dito sa ating Facebook page. So itong si kana ay fi'lun nakis mabni ala al-fatha. Itong si mujtahidan at saka si talib, di ba doon sa sentence number one is nagkabaliktad sila dito sa sentence number two. Ito ay khabar kana muqaddam. Okay? Hindi ito yung ismu kana kasi ito yung khabar na kana na muqaddam. Ibig sabihin khabar na nauna. Khabar ng kana na nauna. Khabar kana muqaddam mansub wa alamatu nasbihi al-fatha. At yung at-talib ay ismu kana muakhar. Ismu kana na nasa ulihan na marfu. Ismu kana muakhar marfu wa alamatu rafihi ad-damma zahira ala akhirih. So lahat ng ito, both sentence number one at saka sentence number two ay parehas natin na na-discuss sa ating previous na talakay. So itong third and fourth na i'rab ng kana ay hindi pa natin ito na-discuss at ito yung gusto kong idagdag sa ating previous na discussion patungkol sa kana. Okay? So, pangatlong uri ng pag-i'rab sa kana ay ganito, mujtahidan kana at-talib. Pwede rin na yung khabar ng kana ay mauuna doon mismo sa kana.
So pwede siya ganun. Pwede na mauna yung khabar ng kana doon sa kana mismo. At yung ismu, yung ismu kana ay nasa ulihan ng kana. Okay? So, sa case na number three, ang nangyari ay yung khabar ng kana ay nasa unahan mismo ng kana. At yung kana ay nasa uh, hulihan ng khabar niya. At yung ismu kana ay nasa uh, hulihan ng kana. Okay? So, ito yung ism at ito yung khabar. At yung fi'l nakis. Ayan. So, paano to siya i'rab? Same din, no? Mujtahidan. Yan yung uh, khabar kana muqaddam. Kana, uh, yan yung uh, is uh, fi'l nakis. At yung talib ay ismu kana. Itong si mujtahidan ay meron din mga, let's say mga uh, ulama na kung saan expert sa nahu na itong si mujtahidan dito ay hindi lang siya uh, khabar kana, no? Hindi lang siya khabar kana, kundi mayroon pa siyang ibang i'rab. Hindi naman natin yun siya tatalakayin. Ang importante dito ay yung khabar ng kana ay pwedeng mauna mismo dito sa kana mismo. Okay? So pwede mauna yung khabar ng kana dito mismo sa kana. At yung ism ng kana ay nandito sa hulihan ng uh, kana, fi'l naqis. So ito ay khabar muqaddam, khabar kana muqaddam mansub wa alamat nasbihi al-fatha. Ito ay fi'l naqis mabni al-fatha. Talib ay ismu kana marfu alamat rafihi ad-damma. So ganyan yung pangatlong uri ng pag-i'rab sa kana. Ngayon, proceed tayo sa pang-apat. Yung itong pang-apat ay siguro ay alam niyo na rin kung paano to siya i-i'rab or nabasa niyo na rin ito sa mga ibang mga kitab. Okay, ito yung pang-apat. Kana talibu bimujtahidin. So, same case, itong si kana ay fi'lun naqis. Talib ay ismu kana marfu alamat rafihi ad-damma. Bimujtahidin ay jar wa majrur. Okay? Bimujtahidin ay jar wa majrur. Di kaya ba ay harful jar, mujtahidin ay majrurun bi harfil jar. Okay? So sa madaling salita, itong bimujtahidin ay jar wa majrur. So ganito yung uh, pang-apat na uri kung papaano natin i-i'rab itong si kana. Okay? Bimujtahidin ay jar wa majrur. Ba harful jar, mujtahidin ay Uh, majrurun bi harfil jar. So, sana ay mayroon kayo naintindihan kung papaano natin i-I'rab itong si kana. Okay, so sana ay mayroon kayong naintindihan sa ating discussion. Pakishare lamang ang ating video para nang sa ganon ay mas marami tayong matulungan ng mga estudyante. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.